Unang pagbasa Pagbasa mula sa aklat ng Eksodo Noong mga araw na iyon Sinabi ng Panginoon kina Moises at Aaron mula ngayon ang buwang ito ang magiging unang buwan ng taon para sa inyo At sabihin ninyo sa buong pamayanan ng Israel na sa ikasampung araw ng buwang ito bawat puno ng sambahayan ay pipili ng isang kordero o bisirong kambing para sa kanyang pamilya. Kung maliit ang pamilya at hindi makauubos ng isang buong kordero, magsasalo sila ng kalapit na pamilya na hindi rin makauubos ng isang buo. Ang dami ng magsasalo-salo sa isang kordero ay ibabatay sa dami ng makakain ng bawat isa. Kailan ang ang kordero ay lalaki, isang taong gulang, walang pinsala o kapintasan. Kung walang tupa ay kahit kambing. Aalagaan itong mabuti hanggang sa ikalabing apat ng buwan at sa kinagabihan, sabay-sabay na papatayin ng buong bayan ang kanikanilang kordero. Kukuha sila ng dugo nito at ipapahid sa mga hamba at sombrero ng pintuan ng bahay na kakainan ng kordero. Sa iyon ding iyon, dilatsunin ito at kakanin kasama ng tinapay na walang nebadura at ng mapapait na gulay. Ganito naman ang magiging ayos ninyo sa pagkain nito. Nakabigyes, nakasandalyes at may tangang tungkod, dali-dali ang inyong pagkain ito. Ito ang Paskwa ng Panginoon. Sa gabing yaon, nilibutin ko ang buong Ehipto at papatayin ang lahat ng panganay na lalaki, maging tao o hayop man. At parurusahan ko ang lahat ng Diyos-Diyosan sa Ehipto. Ako ang Panginoon. Dalampasan ko ang lahat ng bahay na makita kong may pahid na dugo at walang pinsalang mangyayari sa inyo sa pagpaparusa ko sa buong ehito. Ang dugo ang siyang magiging palatandaan na Israelita ang nakatira sa bahay na iyon. Ang araw na ito'y ipagdiriwang ninyo magpakailanman bilang pista ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tubunan Sa kalis ng pagbabasbas, si Kristo ang tinatanggap. Sa Diyos kut Panginoon, anong aking ihahandog? Sa lahat ng kabutihan na sa akin ay kaluob. Ang handog ko sa dambana ay hinumin na masalap. Bilang aking pagtilala sa ginawang pagliligtas. Sa kales ng pagbabasbas, si Kristo ang tinatanggap. Masakit sa kalooban ng puon kong may papanaw. Kahit ito ay iisa, labis siyang magdaramdam. Katulad ng aking ina, maglilingkod akong lubos. Yamang ako'y hiniligtas, kinalinga at tinubos. Sa kalis ng pagbabasbas, si Kristo ang tinatanggap. Ako ngayon ay maghahandog ng haing pasasalamat. Ang handog kong panalangi sa iyo ko ilalagak. Sa templo sa Jerusalem ay doon ko ibibigay. Ang anumang pangako kong sa iyo ay binitiwan. Sa kalis ng pagbabasbas, si Kristo ang tinatanggap. Ikalawang Pagbasa Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, Ito ang aral na tinanggap ko sa Panginoon at ibinibigay ko naman sa inyo. Ang Panginoong Jesus, noong gabing siya ipagkanulo ay dumampot ng tinapay, nagpasalamat, at pinaghati-hati ito at sinabi, ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Tawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Gayun din naman, matapos maghapunan ay hinawakan niya ang kalas at sinabi, ang kalas na ito ang bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Tuwing iinumin niyo ito, tawin niyo sa pag-alala sa akin sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kalas na ito ay ipinahahayag niyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa muling pagparito niya. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Awit pambungad sa mabuting balita Ang bagong utos ko ay ito Magibigan sana kayo, katulad ng ginawa ko, na pagmamahal sa inyo ang sabi ni Kristo. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Pisperas na ng Pasko. Alam ni Jesus na dumating na ang panahon ng kanyang paglisan sa sanlibutan dito upang bumalik sa Ama. Mahal niya ang kanyang mga tagasunod na nasa sanlibutan at nayo'y ipakikita niya kung hanggang saan ang kanyang pag-ibig sa kanila. Naghahaponan si Jesus at ang mga alagad. Naisilid na ng Diablo sa isip ni Judas, anak ni Simon Iscariote, ang pagkakanulo kay Jesus. Alam ni Jesus na ibinigay na sa kanya ng Ama ang buong kapangyarihan. Alam din niyang siya'y mula sa Diyos at babalik sa Diyos. Tayat nang sila'y naghahaponan, tumindig si Jesus, naghubad ng kanyang panlabas na kasuotan, at nagbigkis ng tuwalya. Pagkatapos, nagbuhos siya ng tubig sa palanggana at sinimulang bugasan ang paan ng mga alagad at punasan ng tuwalyang nakabigkis sa kanya. Paglapit niya kay Simon Pedro, tumutol ito. Panginoon, sabi niya, Diyat at kayo pa ang maghuhugas ng aking mga paa. Sumagot si Jesus, hindi mo na na yun ang ginagawa ko, ngunit mauunawaan mo rin pagkatapos. Sinabi sa kanya ni Pedro, Hinding-hindi ko po pahuhugasan sa inyo ang aking mga paa. Kung hindi kita huhugasan, wala kang kaugnayan sa akin, tubo ni Jesus. Kaya't sinabi ni Pedro, Panginoon, hindi lamang po ang mga paa ko, kundi pati ang aking kamay at ulo. Ani-Hesus, maliban sa kanyang mga paa, hindi na kailangan hugasan pa ang naligo na sapagkat malinis na ang kanyang buong katawan. At malinis na kayo, ngunit hindi lahat. Sapagkat alam ni-Hesus kung sino ang magkakanulo sa kanya, kaya sinabi niyang malinis na sila, ngunit hindi laha. Nang mahugasan na ni-Hesus ang kanilang mga paa, siya'y nagsuot ng damit at nagbalik sa hapag. Nauunawaan ba ninyo kung ano ang ginawa ko sa inyo? Tanong niya sa kanila. Tinatawad ninyo akong buro at Panginoon at tama kayo sapagkat ako ma. Kung akong Panginoon ninyo at buro ay naghugas ng inyong mga paa, dapat din kayong mahugasan ng paa. Pinigyan ko kayo ng halimbawa at ito'y dapat ninyong tularan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin, Panginoong Heso Kristo.